So guys, ito na nga pala yung parcel na dumating kanina, yung nasa harapan ng pintuan. At dineliver nga pala siya ng Aramex or Aramex. Hindi ko alam kung tama ba yung pagbigkas ko. So basahin nyo na lang. So hindi siya dineliver ng post office, iba ang nag-deliver. And in-order nga pala to sa mismong website ng Ulanzi. At nagtataka lang ako bakit hindi nagsabay-sabay kasi may naunang product na dumating, parcel. And ito siya. Hindi ako sigurado bakit hindi sila nagsabay-sabay. Eh isang orderan lang naman yung ginawa ko. Yun nga sa Ulanzi. Pero dumating doon dalawang to magkasabay nung nakaraang Sabado. And ngayon is Huwebes. So mga limang araw yung pagitan. At nagtataka rin ako bakit may kasamang ganito. Itong isa na to. Wala sa in-order ko to pero dumating siya kasama nito. So ilalabas natin. Bale ito kasama sa in-order ko to. Pero itong nakabox na to, hindi. And itong nakabox na to is magnetic mount din siya. So parang replacement siya ng pinaka base ng GoPro. Papalitan mo yung nasa pinakababa niya, yung mounting, para maging magnetic siya. Yun nga lang, hindi siya kasama sa in-order ko pero may dumating na ganito. Kaya nagtataka ako. So hindi ko rin magagamit to. May kakabit ko siya pero hindi ko magagamit kasi kailangan mo pa rin nung mounting mismo. Kasi ito base lang, ikakabit mo sa camera mismo sa GoPro, GoPro. Pero wala pa yung mounting. And mas mahal kasi kapag ito ang bibilin mo or gagamitin mo, mas mahal to. Ito yata is nasa nineteen dollars. U S dollar ah, hindi Australian dollar. nineteen. Pera pa yung pinaka-mounting nga, yung pagkakabitan mo ng magnetic. Kaya ito yung binili ko, mas mura. And yun nga, nagtataka ako bakit may kasamang ganito. Pero mas maganda sana gamitin to kasi hindi magmumukhang bulky yung ano mo, camera mo. Ito kasi Medyo pansinin pag nakakabit yung camera dito. Tapos ayan, may ano pa rin siya, may screw. Screw type pa rin. So ito, magnet lang talaga. Magnet. So ayan, bubuksan na natin tong parcel na dumating ngayong araw para makita nyo yung tsura. Wala tayong gunting na malaki kaya ito yung ginamit ko. Yan, yun na lang ginamit ko para hindi tayo mahirapan. So ayan ang unang bumungad guys. Ito kasama talaga to sa in-order ko. Yan. Isa, dalawa, tatlo, sticker, apat, lima, anim, pito. Magkatalikod pala sila. So pito, walo, siyam. So wala na dito. Ayan. Nilabas na natin lahat. So lahat naman ng in-order ko nandito. Ito pare-pareho lang to, tatlong piraso. Tatlo yung ginawa ko. Tapos ito pare-pareho lang din yan. Tatlong piraso din yung ginawa ko. Ito kasi yung pinaka-mounting. Tapos itong naunang to, ito yung base na ikakabit mo sa camera. Ayan na. Interface top cover. Tapos, ah, sorry, ito pala ang base. Itong top cover. So itong base, itong tatlong to. Tapos, ito rin base. Ano siya, one fourth thread base. Ito, GoPro adapter base. Base. Tapos ito namang dalawang nakabox. Go Quick to mount adapter. Tapos itong isa, Go Quick two one fourth inch screw adapter mount set. Tapos ito naman is tripod. Yan, Ulanzi. And hindi ko alam bakit may kasama nga nito. So hindi ko alam, baka free na to. Kasi pagkakaalam ko is wala na rin sa website nila to. Pag nag-check ka sa website nila, pag in-input mo tong code na to, I D number yung I D three two three five, hindi na siya lumalabas. Page not found na ang nakalagay. Kasi meron ng bagong version to. Mas manipis ng konti dito, and as per sa review na napanood ko, mas malakas yung pagka-magnetic nung bagong version.
Kaya parang pinaubos na yata nila to. Pinapaubos or naubos na. Pero hindi, may dumating pa rin isa sa akin eh. Siguro free na lang nila to. Hindi ako sigurado. Pero kung gagamitin ko nga to, kailangan ko pa rin bumili ng base. Adapter base na compatible dito. Which is mas mahal ng konti. So ayan. Okay naman, dumating naman lahat. And yun nga, may free. Bali, ang total nga pala nito is nasa one hundred plus din mahigit Australian dollar. And the reason bakit ko to binili is para yun nga, mas mabilis mag-mount ng camera compared sa usual na mounting ng GoPro is yan, may mga screw pa na ganito. Ito kasi pag meron ka na nitong pinaka top cover interface na to, pwede mo na i-fix to sa camera, sa GoPro. Naka-mount na siya ng screw. Tapos dito ka na lang magpapalipat-lipat. Depende na sa'yo kung saan mo pagkakakabit ng mga base. Kaya marami yung binili ko para pwedeng gamitin sa bike, pwedeng sa tripod, sa kotse. Pwede ko rin siya i-mount. At mas madali na siyang ilipat kasi yun nga, magnetic na siya. Hindi mo na kailangan mag-screw. Hassle pa rin kasi yun eh pag mag-screw ka. So magbubukas lang tayo ng isang piraso dito. Tapos isang piraso rin dito. Pakita ko sa inyo kung paano siya kabit. Bali itong top cover, isa lang yung kinuha ko kasi isa lang din naman yung paggagamitan mo sa camera. And ganito siya ikabit. I-align mo siya, ayan. And titwist mo siya. So maglalak pa siya. Maliban sa magnetic niya, meron pa siyang lock. Ayan, kung narinig niyo yun, ito yung pinaka-lock niya. Pe-press mo dito, tapos twist. Ayan. Unlike kapag nakaganito ka lang sa camera, tatanggalin mo pa yung screw, tsaka malilipat yung camera ng mounting. And yung dati kong ginagamit is Ulanzi rin siya, pero ibang itsura niya.
Ayan. Mas makapal ng bahagya pero mas mababa yung kanyang ito, yung thread niya. Ito masyadong mataas. And dito wala na rin tong version na to. Pag sinearch mo yung I D code nito is hindi na rin lumalabas. Page not found. Kaya hindi na ako makabili. Kaya nag-switch ako dito. Pero hindi ako sigurado kung compatible to dito. Ayan. Titingnan natin kung ubra siya. Ayaw. Subali hindi siya ubra. Kasi meron siya nitong lock sa loob. Doon siya tumutukod. Yan, hindi siya naglalak. Pero pag itong ginamit mo, hindi mo siya basta-basta matatanggal unless pipindutin mo itong pinaka-lock niya. Ito, wala siyang lock. Titwist mo lang talaga. So mas madali itong tanggalin kumpara dito. So ganyan siya. Tapos ito namang isa. So pareho lang sila ng tsura sa ibabaw. Pagkakaiba lang nila. Itong isa thread type, itong isa merong ganito. Yung pagpapasukan ng screw. Ganyan. Pag ito naman yung ginamit natin, maririnig nyo pag naglock siya, tutunog. So hindi natin siya matitesting sa camera ngayon, sa GoPro, kasi ginagamit natin pang record. So yan. Pero try natin sa try natin dito sa Insta three sixty. And kung mapapansin nyo, ayan, naangat ko yung battery. Tinatanggal ko siya pag hindi ko siya ginagamit. Tapos yan, ipipix ko lang siya kapag gagamitin halimbawa. Tapos try natin yung screw.
Ito lang yung isang pagkakaiba nito dito sa ganito. Masyadong pansinin, di ba? Kita nyo yung na-add na length sa camera dahil dun sa mounting. Tapos ito, pag nakakabit to halimbawa sa bike, nakamount to sa bike, ganyan na lang gagawin mo. Tapos twist. Pag i-release mo siya, hawakan mo, tapos twist. Medyo hassle pa rin bahagya to kasi may lock ka pang kailangan i-release pag i-dismount mo yung camera. Unlike dito sa luma ko nga wala. Iti-twist mo lang siya tapos angat. Ito kailangan mo pang i-press dito. Tapos twist. Although mas secure. Mas secure to kasi hindi siya matatanggal. Basta-basta kasi may lock. Kahit pa sabihin mo magnetic siya. And hindi siya ganun kalakas na magnet. Parang wala nga yatang magnet to sa loob. Dito lang meron. Hindi ko alam kung bakit. Tingnan natin yung sa luma. So bale ito yung sa luma guys. Nakamount siya sa clip type na mount. Kinakabit ko to sa strap ng bag, backpack, and magnetic din to. Ayan, may magnet din. So ito yung pinaka base ng sa luma. Yan, tingnan niyo yung pagkakaiba. Parehong Ulanzi yan. And kung mapapansin nyo nga, itong sa kanan is may lock sa gilid. Ito wala na. Kaya itong luma kapag kinabit mo, twist mo lang. Tapos maglalak na siya, naka-align siya sa pangalan ng mounting Ulanzi. Tapos pag i-dismount mo siya, twist mo lang, angat. Tapos yun na yun. Unlike nga dito, pag naglock siya, kailangan pang press dito. So kailangan pa rin gumamit ng dalawang kamay kapag i-dismount mo siya. Dito naman, once na naka-mount tong base, twist mo lang na isang kamay.
Diba? Mas madali. Kaso, yung ganito kasi yung nabili ko, isang pirasong ganitong base, tapos isang ganito rin thread type, tapos isang top cover. So dalawa lang yung pinagsasalitan ko na mount. So itong bago, marami kong binili. So hindi ko na kailangan ilipat-lipat pa yung base kapag gagamitin ko halimbawa sa bike or sa tripod or sa kotse. So hindi ko na kailangan magpapalit-palit pa. And ito naman yung sa helmet. Pwede mong ilagay sa helmet ng bike. Itong pinaka-base niya, pwede mo na siyang i-fix sa helmet. Yan. Pero may kailangan ka pa rin mounting na pagsasalpakan nito, yung pinaka-base. So, naging dalawa yung aking top cover, diba? Ito, separate kong binili. Ito, kasama na siya dito. Kumbaga, combine na sila. Kaya kumuha pa rin ako ng isang ganito is para nga dito sa Insta three sixty na camera. So yan, para sa helmet. Ito naman yung gagamitin ko para sa GoPro dito sa Hero eleven Black. Tapos buksan pa natin tong isa. So ganito naman ang itsura niya. Meron pa rin siyang top cover, pero ibang itsura niya. Ima-mount mo pa rin, halimbawa ito, yung thread type, ma-mount mo pa rin na ganun. So ganyan itsura niya. So ito, pwede ko pang gamitin sa ibang camera din to. Tapos ito, compatible din siya dito. Yan o. Compatible. Kaya tatlo yung magiging top cover ko. Saan na yung isa? Ito pala nakakabit. And tingnan din natin kung compatible din siya dito. Ayan, compatible din.
So mapapansin nyo, pareho lang. Ayan, pareho lang sila. Pero ito nakamount dito. Tapos ito naman sa helmet. Ito sa bike halimbawa. Para hindi pa palit-palit. Kaya madami yung kinuha kong mount or yung base. Yan, namamaos na naman yung boss ko. So ito na yung pinakahuli. Yung ating extension pole tripod. Labas natin. Yan, Ulanzi rin yan guys. Kaya nagtataka ko bakit hindi sabay-sabay na dumating. Nauna yung dalawa. Oop, ano yun? Yung kanyang screw na laglag. And dito naman may kasamang ganito. Meron, na, meron din akong ganito. Pero maigi na rin na may kasama siya. Kumbaga extra. So, ang mangyayari niyan, dito ko gagamitin to. You know, hindi mo siya matanggal hanggat hindi mo pinipress yung lock. Madali siyang ikabit. Yun nga lang, hassle pa rin kapag magtatanggal ka. Kailangan mo i-press yung lock. Tapos, na-extend siya. Para ba to? Yan. Ang haba pala nito. Parang singhaba ng selfie stick na invisible stick pala. Selfie stick. Mas mahaba pa nga ata. Ilan ba siyang, ayun, fifty-nine inches. fifty-nine inches. So mahaba siya guys. Yeah. Ayun, tumukod na. Hindi ko mapakita yung buong haba niya. Basta nakalagay doon. fifty-nine inches. And na-expand tong sa kanyang baba. Ah, medyo mahirap siyang i-expand. So ganyan na magiging itsura niya. Tabi muna natin itong mga to. Yan. So ang code niya is Ulanzi T T five two. So magandang gamitin to. Kahit di ko nadalhin yung itong tripod na ginagamit ko ngayon, yung pinagpapatungan nitong camera. Kasi mas bulky ito.
Ito parang ano lang talaga, invisible stick. And very handy. Mas madaling dalhin. So yan lamang sa video na to guys. Pinakita ko lang sa inyo yung na-order ko nga sa Ulanzi. And medyo late na rin kasi dito sa lugar namin. So gabi na. Ayan. Pakita ko lang sa inyo lahat. So ayan. Kung gusto nyo rin bumili, yan yung mga code niya. Ayan. So yan yung mga code, pakita ko sa inyo para kung gusto nyo bumili. Madali din naman siyang hanapin kapag sa website kami, kayo mismo magtitingin ng Ulanzi. Website ng Ulanzi. Pero pakita ko na rin sa inyo. And ito ang extension pole tripod. fifty-nine inches yan guys. So mahaba talaga siya. And ito yung kanyang sticker. So yan lamang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Muli, Kuya Rey. See you on the next one. Bye!